Ako na-video. <laughs> Na-video no ko gago.
Oy, bagat ikaw.
Ah, ah! Bakit ikaw, kami lang dyan, ha?
Dahil lang rata, parte lang talaga mga kan.
Pero, kagabi, kagabi, ano, ang bal mo, lipatan mo number na.
Okay, nalipatan niyo gani.
Tapos, kadya,
Ora nang balik.
Ano?
nadumduman mo.
Ako na ba kanimo?
Ano?
Nalingin ka.
Kaya daw lumay mga number ni Brian. Ano ka ba?
Ano pa tayo na eh? Ako ang dami madiskarte. Wala pa ko mabagtod man.
Kay nalingin.
Ay, Argel, at ano nahubog ka man mo.
Kay
Wala mo.
Wala.
nalingin ka, nadumduman mo.
Oh, goy, ganda na. Goy, ganda na ang buot.
Kay yung doon gali, kung lingin ka, dumduman mo, mga pasok, right?
Di ako pag... Di ako pag...
Tuloy man kami ka memories kun.
Oh. Buhay pa kayo kumapatay, ah!
Oh, ikaw te, smile. Da. Love, kung ka mag-inom, pwede makakuan, makabal ka video. Oh.
Love, love, masakit yung dalang buhat ko. Wala ka nag-inom, love mo.
Sa tutuod lang, love.
Grabe, love.
Eh. Sa tulad siguro, diyan,
Pila, sa sunod ko, eh, ba, hindi ko love mauli lang. Madiblohan, gid man.
diyan natin malipatan. <laughs>
Wala na si disco, love. Yung mapangpag lang, parang maturog ko, love, law. Ay, bonja nga lang, oh.
Bala, tinyo dyan, upload.
Giatay ka man gito, ay, Argel!
I-upload ko dyan sa YouTube.
Argel! Giatay, oh.
Amang di ang di atay, sa akin tindi ka ra, Bisaya ah.
Alam mo kung giatay, Bisaya na sa, uy,
Ay, Bisaya oy, kay Ilonggo ya oy, kay Kiray atakan oy. <laughs>
ano ka, amigo ko, abi, Bisaya mo.
Say bala, bala tinyo.
Ginatudluan ako sa Bisaya.
Kaya ka rin lagali. Post
Uy, magpo, sa hanan ng ima.
Ikaw, buhay mo.
Wala, te.
Tagayan niyo ako tala.
Ay, nahubog ko sa'yo.
Tagayan niyo ako.
Mabayon na daw.
Dapat so.
Oh, sinabad ako mas sinabad kaninyo, siyempre, dalawa.
Bebe, cellphone ko, ano eh.
Dalawa lang tama ni Concon ko sinabad.
Basin na nag-text si Toto Adam. Dali lang.
Hoy.
Magano gadraga sinang isang wala pero bibata lang.
Ha? Malan naman to.
Te, wala. Si Otelo lang ng text ka nakin, te.
Hindi, i-text sa Adam na hintay bilang magtukad kay madulog bilang kami.
Ah, sige, te. Tawagan ko na lang, te.
Oh, tawagin dyan.
Te, hindi mo pagsukit si kay Daddy, te. Pati ka, ano.
Mm, sige na na, dahil makita ni ko kung wala, pula-pula.
Itaguon ko lang, te. Eh, maturog lang. <laughs> Hindi, hindi mo pagsukit kasi kay, kay Daddy.
Kon makaturog.
Ah!
Sige, daw sa pan, computer. Ako bahala. Post sa YouTube.
Tara, anak Daddy ko.
Hindi na pag-ikuan, i-upload sa YouTube.
Okay.
Kabalo ko si Boom Boom.
Te, tawagan ko lang, te, si, da- si Toto Adam, te.
Ako na mo, maricon. On the move.
To si Katrina, liligin man tol.
Buga ano ra, skandal.
Bakit siya skandal?
Buga ora si Hayden ko.
Wala ya siya din rito, may bata, tana to.
Eh, eh, don't worry.
No, na sa
Nag-operate pa ka sound.
Buga takang si Katrina naman.
Talad, ako operator ka kwan, ka video.
Oh, wala, tawagan ko yan si Adam.
Love, pwede makasmile ka man duga.
Ano?
Oh.
Yawa team.
Dalmingaw.
O yawa abe iba mo mo. Diya sarang niya kabidyo mo yawa man.
Maan, babi.
Meron tol, yawa man. Manang ko dyan ginahimo nakan.
No, bukat wala na kainom.
Oy, pasensya na kamo ah. Ay, alam ko na.
Ah. Oh, da, manang ko yung balay dyan, mura nga. Pasensya lang eh.
Hindi, hindi, hindi. Para sugid lang ko.
Ato ka kasi, kay mataas na mo.
Makainom gani daw abi mo. Demonyo rin gid.
Hindi ako makapag sa C E. Alam ko naman na ano eh.
Kung bakit lang para sugid si Concon, di mo ako magparasugid dad. Garing kray. Uy, may forty na ako.
Saan si Ninay lang. Te, tawagan ko rin te. To Adam, te.
Nakapira kami dyan tol. Mga one, one fifty, fifteen.
Two hours.
Hello, to Adam.
Two hours, okay ah. Wala pa.
To, di ka na lang ko na magtukad to.
Kanta ko na battery, pataya.
Kaya na.
Wala si Kanay, tambay.
Basta ako, mangayo lang ko kanimo ka video, i-upload mo lang kanakad.
Sabihin ka rin. Oh, okay.
Ay, ipasa ko lang kanimo kan nga kan akan nga email ad.
Kaya mo na lang, madulog sa nanay mo rin. Oh, sige, sige.
Kung, kung pwede makasmile ka man.
Uy! Mat Ay, alam, nahulog ako.
Kon.
<laughs> What?
Pwede makasmile ka man daw.
Ano to man?
Taran nga gin video ko nimo nagakor nagakurot mo doon di mo.
Magpo ko na sa Lunes to, ah. May eskwela ka sa Lunes? May klase ka sa Lunes?
Ikon.
Kasi, ah, dyan. Sige, ato, ah. Madulog si nanay mo rin.
Text ko lang mo imaw ko.
Ha? Ano? Ano, ano, ano?
Smile na ito lan tatana.
Madulog pa lang, may abala ko yung nagya.
Japam. Ah, uh, solve na.
Oh, oh, bye! Hindi na nga ano.
Text ko lang ano, mga imaw ko ano ka. Mga
So, Adam, matawag lang ako sumaan. Kay, oh, naubog ako to.
hindi ano lang na ako.
Oh, naubog ako. Yung tudluan, nanda ako mag-inom-inom.
Ikaw ka ikaw ka rin nagtudlo kanakan kon.
So, ah, sumaan lang to. Ah, bye-bye.
Kon, ikaw nagtudlo kanakan.
Ay, guys, ante ko.
Gago, bito. Eh, eh, bito, liwan, linti. Akad la, rayo do. Okay, ano rin, naitawag ako.
Bakit?
Te.
Wala uy.
Magastos ko eh, lagi na nga mo. Oy.
Ano, de?
Saan ako balik?
Sa, sa Lunes.
Te, bumuto na.
Sa Ramaan.
Ah, si Angpan eh, daro si ano pa.
Sino? Pero, hindi, dyan na kay, ginpada, ginpauli ka nila kayo dyan, may eskwela. Ay, sa Lunes, sa Domingo, ay, sumaan.
Kon. Ay sus, kon. Kon.
Mabutang ko to.
Pwede ka makasmile?
Agad. Sige, ingat ka mo dyan. <laughs> Ay, hindi po ka. Paborito ko, minuto.
Ano ayo ka mo, ikaw.
Grabe ang itsura ito.
<laughs> Sorry, ginapahiya mo ako. Hindi, parente mo ako. Kinapahiyaan mo ko. Sige na lang galing. Sa inyo na lang galing.
Wala, dapura na kon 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 laman sa video mo.
Kami niya.
Eh.
Ana, kaya video nanda ko dyan na yan.
Kung makita aray kita ko nga may mga asawa kita, hindi siyempre pakita natin nga amo dya kauna kita nga.
Go, go, Argel. Go, Argel.
Dan na tana.
Go, man. Bahala ka, dali lang. Ma-reply pa ko sa migo ko. Ay, uh.
Pamangkuton ikaw, ano ba pa mensahe mo kay ano kay Ibom?
Wala ko tipimensahe ka na. Wala ko timensahe ka na, ah, maan. Diyan, ah.
Hindi, biskan good luck lang ko mga amura, ingat mga.
Bahala sa buhay niya.
Sige rin, tuod man.
Okay, ginang Okay.
Uy. Kon.
May ba akong karaan ni Auntie
Biskan gamay lang lang ang mensahe kay Ibom mo.
Dela, Nicole ba?
Ha? Eh,
Dela ba? Hindi ko club.
di na lang kay Konkon, ma. Ano yung mensahe mo kay Ibom?
Wala ka ni Tilo. Ah, after six one.
Sige lang, biskan na. No, news tan lang talaga daw. Ano na tayo kay imo na tol?
Ay, nanay, akin nga, akin nga, panga kay, ano, nay, kay Peter, nay. Halok, pantalon ko, nay. Uh.
Ano ra do patagay niyo?
Oh, nanay, bay lang, nay, balay lang, nay. Bisan gabi, sa namuli, nay. Ay, diyan na maturog, bahal, balay, nay. <laughs> Sige, sa dambi lang ako maturog. <laughs>
Oh. Tokrad, tokrad lawan dya part ako mo ba't na Argoy, oh.
Ano? Igago man, oh.
Kita <laughs> ginapang lang ano ya tol man ginapang mudyaw na kanakan mga kuan sa pari.
Ano ba, ano ba, ano ba, ikaw kaya, Jo, mo, hubag-hubag ka man, Jo. Di mababag lang ako kay Roman si Kanay. Bay. Ano, pulos ka uli ko just, ang uli ko rin sa madisco lang.
Tawa ka ba? Amon kayo mas
Ang miyasta ako, ti, ano mo na, what is, adisperas ka rin, what misa mo.
Wala sige, bira ka tagay.
Ano?
Patay kon mong makaradlaw. Uy. Doko, ano na karadlawan dya?
Grabe lang ka mo. Ay, ran, ram, sa tumurang.
Abi na, abi na.
Iring, sumurian. Ayoko na.
Hindi pa ganun.
Stop.